Good morning mga kapardi! Kape! To, for today's video, maghimay tayo ng ano, malunggay.
Himay.
Ito yung mga ano, sahog.
Halo sa mundo. Halo sa mundo.
Ayan. Panghalo yan sa munggo. Ayan, gigisahin natin to. Sasabay-sabay uli <laughs> natin. Meron tayong ano dito. Yan. Yan. Gigiling. Kalbalasa. At syempre, ano yan, may kapares yan na isda. Kalimutan ko kung pangalan yan eh. Tara, himay tayo.
Okay na ito, ano, okay na. Abangan nyo na lang yung part two.
Ayan mga pardi. Ah!
Hindi, magigisa.
Baka na lang natin yung part two.
Magigisa.
Yung magigisa ako. Yung gigisahin ko na to, oh. Sasabay-sabayin ko na. <laughs>
Ano? Ano?
Bye!